Magluluto tayo ngayon ng corned beef na may patatas. Lagay na natin ang mantika. Sibuyas. Sibuyas lang ilagay natin, wala tayong bawang, naubusan tayo ng bawang. Gisa na natin. Lagay na natin yung patatas. Pag malambot na yung patatas, lagay na natin yung corned beef. Ayan, luto na ang ating corned beef na may patatas. Subscribe po kayo. Salamat!